Ilaw na lang pare pala.
Rusi 125. Ang issue po nito ay papalitan daw ng clutch lining, sabi po nung may-ari, dahil slide. Ayan. Ngayon, chinik ko po muna. Ay ito ay tukod na tukod, hindi gumagalaw. Kaya hindi porket may nagpapapalit ng clutch lining, eh baak agad ng baak. Chinecheck ko muna. Maiksi po itong napakabit na cable. Kaya tukod siya, running clutch, wala siyang play. Walang batak. Ito po yung may-ari. Yan po yung ano, playboy ng Tabangay. Yan, nakatalikod, hindi naman kita mukha. Yan, yan, yan. Okay. Ngayon, ang ginawa ko lang po dito, pinalitan ko po ng cable na, clutch cable na pang Supremo. Kung mapapansin natin, medyo mahaba yung clutch cable ng pang Supremo. Yan. Mahaba pa yung adjustan niya. Kaya, ayan, may play na siya. Oh. Ayan. Hindi po pwede na ito ay tukod na ganun. Dapat may play talaga siya. Dahil kapag ay tukod, may tendency na yung mga pressure plate, clutch lining ay hindi ipit na ipit. Kaya walang galit ang makina. Okay? Hindi po tayo agad nagpapalit ng clutch lining kapag may dinadala dito na sasabihin ay palit clutch lining dahil slide. Chinecheck ko po muna. Kahit ako ay may tindang clutch lining, hindi ko po agad ginagawa. Tinitingnan ko po muna kung bakit slide. Unang-una nga po, nagkakaproblema sa cable. Minsan, hindi tukod ay stuck naman yung cable. Okay? Hanggang dito na lang po. Sana may natutunan kayong kahit konting kaalaman dito sa aking senior na ito. Salamat po.